Ayan guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? At ayun nga, kababalik lang po natin sa pagtitinda. Galing po tayo sa trangkaso. Ayan, nadali po tayo ng trangkaso. Ilang araw po akong sarado guys, at ngayon at kakagaling lang at ito na naman tayo. Banat na naman para may pambili tayo bigas, ano? Para sa pamilya. Kaya ayun, kumusta nga pala kayong lahat. At ito, welcome back po sa aking munting tahanan. Ayan, shoutout nga pala sa inyong lahat. Ayan po, at sana po'y patuloy niyo po pa rin pong suportahan ang channel guys. Ayan, at dito naman po tayo sa ating araw-araw na ginagawa. Ayan po, bilang isang chopper, bilang isang tindero. Ayan, ito naman po at magkakalas po tayo ng kalahating baboy para po sa ating pangtinda, no. At meron din tayong manok rito. Unahin ko lang po itong baboy para mai-display ng maaga. Ayan, at nahati ko na po sa tatlo itong baboy, yung ating kakalasin. At ayun, dito naman po tayo sa pagtatanggal ng buto, ano, sa pigi at saka sa kasim. Ayan, unahin ko lang po rito yung pigi. Tatanggal lang po natin ang balakang. Ayan po yung balakang. Ayan, lalagyan po natin ng laman yan kasi pangtinda para mabilis po siyang ibenta, no? Mapresyohan din natin ng maganda-ganda. Ayan, natatanggal ko na nga yung balakang, yung buntot, at dito naman po tayo sa patang likuran. Pa-slanting po ang hiwa niyan. Diretso po yan sa joint guys, ano? At dito naman tayo sa bias. Yan lang po pala ako magtanggal ng bias guys, ano? Hindi ko po nilalagyan ng laman yan. Talagang said po yan, wala pong laman na matitira. Ayan, ganyan lang po magtanggal. Unang hiwa po ay makikita nyo po yung bias, no? At idikit nyo lang po yung kutsilyo sa bias. Sundan nyo lang po yung buto hanggang maikot nyo po at masimot nyo po pagtanggal yung laman, ano? Ayan. Ganyan lang po magtanggal guys. Ganyan lang po ang estilo ko sa pagkakalas ng baboy, ano? Madali lang po siyang sundan. Yan po talaga ang nakasanayan kong pagkalas guys. May gamit na itak. At yan. Ayan, tinanggal ko na po dyan ang patang unahan at yung ribs naman ang sunod nating tanggalin dyan. Meron din sa pagtanggal ng ribs ay kailangan malaman. Kung pwedeng lamanan nyo para special ribs na siya, maganda rin. Pero dito kasi sa pwesto ko ay hindi masyadong umaaray sila pagka masyadong mataas yung presyo. Kaya medyo mababa lang po ang bintahan natin dito kasi kadalasan bumibili dito sa akin ay mga pang bahay-bahay lang, ano, pang sarili lang kasi walang kumukuha sa akin na kantin. Ayun. At yan nga, at pagkatapos tanggalin ng ribs ay lilinisin lang natin yung ibabaw, tanggalan natin yung mga taba-taba, mga lamad-lamad para maganda rin tingnan yung ating karne, ano. Kailangan natin linisin, pagandahin natin yung ating karne para pag display ay Talagang nakakaakit-akit siya sa mga customer, ano. Kasi ang hanap pa naman ng mga buyer ngayon, magaganda ang baboy at saka, yun nga, mura din ang hanap nila ngayon sa mahal ng mga bilihin kasi. Umaangal sila sa mga presyo ngayon ng mga bilihin. Lalo na ang manok ngayon ay sobrang taas na rin. Kaya mahirap na hirap din ibenta pagka masyadong mataas, ano. Buti itong baboy medyo bumababa na ng konti. Ayan, tatanggalin naman natin dyan yung paypay. Hiwaan nyo lang po sa gitna at kayasin nyo po yung litid para masimot po yung litid. At ayun, hiwaan nyo po yung dulo, no? At yun, pwede rin yung pukpukin ng itak para mabilis. Yan po yung mabilis na paraan sa pagtanggal ng paypay. Pinupukpok ko po para, yan nga, madali siyang tanggalin. Ayan, tapos na po ako sa pagtatanggal ng buto, ano, at dito naman sa pagdi-display. Ayan, ganyan lang po mag-display guys, ano. Tao kasi rito sa talipapa guys ay medyo tanghali na rin sila. Yun. At magdi-display na po ako ng ano, meron din tayong isang customer dito na bibili ng pork chop. Isang pirasong pork chop daw ang bibili niya. Paghiwalayin ko lang po itong liempo at saka pork chop. Itong hawak ko po ay pork chop. Yung malapad na parte ay yan po yung liempo, no? Yan, ganyan lang po maghiwa ng pork chop, no? Maghiwalay. Kailangan po hindi masira po yung pork chop para pag-slice natin ay maganda hiwain, hindi siya durog, ano? Hindi hiwalay yung balat saka yung laman. Kasi pagka pang-display natin ay maganda, maganda siya tignan, ano?
34.
At dito naman sa pagdi-display guys ay kailangan nating kayasin na maigi itong balat ng ating baboy, ano? Kasi isa rin yan sa dahilan kung bakit madaling masira yung ating karne. Kaya kailangan din nating linisin na maigi yung balat at saka tanggalan natin yung mga kulani-kulani at yung mga dugo-dugo, ano, para maganda rin tingnan yung ating karne pag i-display, ano. Yan po, sa mga bago pa lang po dyan na naparaan sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Yan po, at sana po nakapulot po kayo ng konting technique po o pamamaraan sa pagtitinda at pamamaraan sa pagkakalas ng baboy, ano. Yan po, panoorin niyo lang po itong aking ginagawang video.
Ayan, yan na lang ang ating manok. At ang ating baboy, yan na lang din. Konti na lang ating pork chop, yan na lang yung slice na display, tsaka yung liempo natin. Kaya yung ulo buo pa. Kaya yan na lang kasi biglang nagsa ang tao kanina nung pagkatapos ko magkalas, mag-display. Kaya hindi ko na videohan, ano. Ayan. Hanggang dito lang. Thank you po.